May rides ako ngayon. Hinihintay ko lang yung aking mga kasama. Tapos hindi pa nga ako nakakalayo, sa sobrang init, uhaw na uhaw na ako. Kaya napahinto muna ako dito at hinanap yung aking pitaka para makabili ng maiinom. Buti na lang talaga dito sa Japan, kahit yung lugar eh parang out of nowhere na, may mga vending machine pa. Isa pa. Pagdating namin dito sa pupuntahan ay walang lock yung bike ko, kaya yan muna yung parking. Astig. Nakikita ko sa map yung binigay na magazine.
いいの？
Ayan oh.
帽子ないの？大丈夫？暑くないの？
Lang yung itsura hanggang doon. Naiwan si Mika doon sa baba. Nakaparking sa sasakyan. <laughs> Pangalan Mika. Mika. Picture silang dalawa. Gugulatin ko, tatago ako dito. Hinahanap. Ah!
だっていないもん、ずっと。何やってんのさ。
Mo ima. Kire. Ayun, may mapa sa mga naliligaw.
ほら、ここまで来た、すごくない？
Mga stig, oh. May C R pa. Wow! Uy!
おお、すごい。うわ、すごい。
Ito iro.
え、これどうやって下行くの？
Ah, nakapagdagat din kahit di pa naligo. Yo, Joey. Oh.
あ、自転車ここに置いていいんだ。
Kutsi ni aro. Hmm. Ang lawak. Uh. Bago umuwi, mag-ice cream muna daw kami dito. Para siyang tindahan na maraming souvenir, tindang souvenir. Bibili ako dito yung dinidikit sa ref.
Kasi yung mga napupuntahan ko na nagbabike ako, bumibili ako ng ganun. eighteen ninety-two siya nung tinayo yung parola, yung poste na ito. Tapos hanggang sa na-develop lang lang siya hanggang sa kasalukuyan. At ito na ngayon yung itsura niya. Sa second floor. Kasi meron siyang tambayan kapag kakain ng ice cream, meron din ditong veranda sa labas. Tapos maganda niyan, puro kahoy ginawa nila. Lakas ng hangin yung puho ko. Sheesh! Parang ano, pugad ng ang so atsui kara.
暑い暑い。だから自転車で帰る？
Watashi. Ya, kairanai.
なんでいいよ。
Jitensha de. Kuruma de, onegai.
気をつけてね。
<laughs> Kuruma de, onegai.
Pauwi na nga kami nito at hindi ko na ginamit yung aking bisikleta dahil sobrang init ng panahon, maalinsangan din siya at may chance pa na umulan. Mabuti na lang talaga at maluwag yung sasakyan, kung hindi ay iyak. <laughs>
自転車で行くの大変だった？
そうですよ。風強いんだったら。
うんうん。今日あれ曲がるところ大変だったでしょ。
うん、信号も時間あるから待ってないとちょっと厳しいじゃん。
ね。うん。うんうん。うん。
<laughs> でも楽しいわ。遠いところ行っちゃうもん。
うん。
Umuulan, umuulan. いいな。お疲れ様でした。
お疲れ様でした。じゃあね。
バイバイ。
After ngang ihatid si brother sa kanyang bahay ay nandito na rin ako sa aming bahay. Ibababa ko na yung aking bisikleta para makapagpahinga na. Hanggang dito na lang ang walang kwentang video. Ang mahalaga ay may napuntahan ako at magiging kwento ng buhay Japan ko. Peace out!